Ayan, good morning po. At ngayong umaga ay maglilinis po tayo dito mga ka-adventures.
It's gigantic.
Pagtataniman po natin ng mga gulay.
Help me. Help me.
Oh, help daw.
Hindi mo kaya mag ano, mag dito.
Yeah.
Mm.
Bali, umpisa na po natin. Bali, sabi ni Pare Koy, ay okra lang daw po yung itatanim po natin dito dahil napakamahal daw po ng okra.
Padamdam sarap dito.
Basta hindi nga kanal. Bali, nadalusan na po natin yung ating dapat na dalusan. Ito po. Papanan nyo?
Kitang kayong mata nga agdalos.
Hmm, nadalusan na yun. Nadalusan ti pagmulaan nyo ti okran.
Nalawak kang nalawak kang bagay na kwa nga okra sarang tiinit.
Hindi nga, uwan din eh. May initan na.
Ito'y kamote, kangkong.
Kaya?
Bali ngayon po ay naglilinis po tayo dito sa may bandang murdong ng ating farm. Ah, bali dito po ay tataniman po natin ng ugot ng kamote. Saka yung nilinisan po natin doon ay ang imumula po natin doon ay okra. Pero maghahanap pa po tayo ng, mag-iisip pa po tayo ng uh, mga maaari po nating itanim dito sa area na ito mga ka-adventures. Tati-, tataniman po natin ng iba't ibang uri ng gulay saka prutas na pwede nating pakinabangan. Ayan, nag-uumpisa na po si Pare Koy sa paglilinis. Dito yung ikabel.
Di pa bandadar jay. Dita, dita.
Eh, ngayon po ay papunta po tayo ng Tacurong para maghanap ng binhi ng okra para sa ating itatanim doon sa ating nilinisan. At dadaan po tayo sa Japan Surplus. Maghanap po tayo ng kung anong pwedeng mapapakinabangan. Ayan, bali nandito na po tayo sa Japan. Mga adventures, pasukin na natin. Ayan po, meron po kaming nakitang kon dito mga adventures. Oh. Nakaka uh, interesante na bagay. Ito po yung airbed na maganda siya pang emergency. Yan, tag one K. Bali one five po siya pero one K na lang.
One five pusa.
Saka ito yung mga ibang mga kama po nila dito. Ayan, meron po tayong nakita oh. Mukhang may mabibili na po tayo. Ayan, paglagyan ng isda. Hindi tinamait nga dito ni. Layer, layer lagi ata ni. Baka trap nga ito eh.
Pang trap siguro ata.
Ay, madita the zipper na.
Aw.
Yung isa. Ito
Baka pang trap talaga ito eh.
kuha tayo ng ganito mga adventures. Pang ano natin. Panglalagyan natin. Preparation natin para sa ating bingwit-bingwit. Ayan oh.
Pang kwan rin tadi, pang principal.
Maganda. Maganda ito oh. six thousand.
Kasi dito kung nayatan baka six thousand lato eh.
Dapat ko ano niya, pagkabilan hook na. Sulit. Sulit. Ito iba to. three thousand. Ito lang. Ito, six thousand. Itong table lang. Maganda siyang ano.
Ano siya ate oh? Ibat may ibutangan sa battery. Mm, pero at least na siya kaway na hulugan. Pero ni ari oh, ate ako isa. Oo,
Ito na po yung ating nabili na yung airbed, mga ka-adventures, para kay Paricoy. Saka ito yung ating paglagyan ng mga isda kung sakaling babalik tayo sa pamimingwit. Uh, essential po ito. Magagamit po natin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Bali ngayon po ay magtatanim po tayo dito ng uh, talbos ng kamote saka okra. Nandito po yung ating kamote na itatanim. Ito po yung ating itatanim na kamote. Saka ito yung ating okra. Bali ito ay smooth green na variety na okra. Saka itong kamote tops. Yan. Medyo marami po yung ating kamote. Duwa la siguro nga roya.
Mura duwa lang ko, pamata, kamuti.
Ya. Ito yung may isa na eh. Pugkutan tanang si ko sa tayo mula mo na eh.
Ako naman nag gurong.
Para buo na rin. Dito nga banda na kadun. Hmm? Nagpuskol dito yun eh. Unay. Nagpuskol.